Ito ang ulam namin, delicious. Delicious. Ayan. Ano ba? Ano ba? Yan, ulam.
Delicious daw.
Ngani, waray ngani.
Ako magbibideo dun.
Ayaw na, bro.
Papa, kita agad na duha.
Oh, kita nga duha.
Ano ni Kuya?
Di man nato mabulig Kuya pag kita nga duha.
Kita nga kayo.
Tulo ni Mama.
Oh.
Di bulig Kuya.
Ngan, Papa.
Kay, di man
update ML, kay update.
Shout out sa ano? Up.
Updated na.
Mahilig sa balo. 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 Balo, balo, balo.
Balo.
Ano? Balo, balo, balo. Natawa ka la. Balo, lo.
Et, sabaw.
Sabaw, sabaw, sabaw.
Soup.
This one.
Ay, sige. Oh, sura.
Ay, ha.
I wanna suntok you, ha, if you're not eating, eating, eating. <laughs> English pa more. Shout out dyan sa barok mag-English, tulad ko.
I'm better speaking.
Ano?
I'm better speaking.
Ano daw? Hindi ko maintindihan.
I'm better speaking.
English speaking.
Louder your voice.
English speaking.
English speaking.
You're a great speaking what?
Ano?
What?
Isa.
Ano yun?
English speaking.
Ah, you're English speaking again, ah, mami. Oh, big mouth.
Ano man? Ha? Sige.
Wala mo ko dito babasa.
You want this? Try man, hinay-hinay lang. Ayun, Liya.
Don't move.
Buwas. Sabado, Domingo. Biyernes.
What?
Oh, buwas ano man?
Buwas, Bagyo Day.
Diri.
Oh, Yolanda Day.
Oh, ano man buwas?
Ano man buwas?
Ito yung mga panahon na
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Biyernes.
Magandang panahon. Tapos, bukas sa 8, yung pala ang pinakamatindi. Alala ko lang. Tapos,
December gad adto.
Doon sa bahay ng ano ko.
December gad adto.
November. Bahay ng, doon lang kami sa taas. Payo ko lang, pag may mga bagyo, Ayaw ng nanay namin, nami-miss ko na ngayon. Pag may mga bagyo, mag-ano kayo ng ano, thermos, Milo, gatas, yan, medicine.
Nagbabagang.
Kasi nasa huli ang pagsisisi. Kasi kami, hindi kami nakaano nun nung bagyong Yolanda. Hindi kami naka-prepare. Buti na lang nanay namin.
Prepared.
So, prepared na prepared.
Nabuhi man kita?
Prepared.
Aw.
Ang mga pagkaon.
Nanay, ano yun, may mga ano yun. Naka-prepare na pag, ano.
Pagkain, chichirya.
Pagkain, tas gatas, kape. Mainit na tubig. Sa thermos.
Asa nag-save ha ira.
Yan lagi ang inaano sa amin, once na may bagyo, yun talaga daw dapat i-ano, ihanda, maintain.
Magbili-bili mo ka mo
Medisina. Kasi hindi natin alam kung anong klaseng bagyo darating sa atin. Nasanay na kasi kami bagyo, bagyo, bagyo. Yun ang pinakamalupit, Yolanda.
Siya nga yung nag-iinuran.
Malupit. Ini malupit, tuloy ko pasubo eh. Malupit.
Asa ko na mama.